Nakatindig ako sa gilid ng mundo, anino sa dingding, nagmamasid sa pamumukadkad ng buhay habang nakabaon ang aking ugat. Sila'y nag-uusap sa halakhak, ako'y nagtitipon ng katahimikan, binibilang ang mga alingawngaw at hindi ang mga hakbang. Ito ang unang buhay: tahimik, nagmamasid, hindi pa lumalaban.
Bawat araw, isa-isa. Sa bawat pagpikit, tanong kung babalik ba sa dati ang lahat. Mag-isa sa silid, tinig ng nakaraan ang kumakatok, pero may init sa dibdib, apoy na nag-uudyok na imulat muli ang mga mata. Ikalawang buhay, mula sa pagkakulong, natutong huminga muli.
Sa mga gabi ng pag-iyak, sa mga araw ng pagod, nagsimula ang aklat ko. Batong nakapatong, hakbang na tinutusok ng tinik. Ngunit bawat sugat ay aral, bawat pagdapa ay paalala: yakapin ang pasakit, sapagkat doon natutong tumindig muli. Ikatlong buhay: sugat na naging lakas, sakit na naging ngiti.
Sa bawat saglit, kinulong ako ng takot. Ayaw nang lumabas, ayaw nang lumaban. Ngunit may mga bituin sa dulo ng gabi. At nang imulat ko ang aking mga mata, nakita ko, hindi ako mananatili sa dilim. Ikaapat na buhay, ako mismo ang magiging liwanag.
Anino ng pangamba, liwanag ng pag-asa. Sa madilim na sulok ng isipan, may sigaw ng paglaya. Hindi ako anino ng nakaraan, ako'y bagong pagsikat ng araw. Bibitawan ang pangamba, yayakapin ang sarili, sapagkat pag-ibig sa sarili ang tunay na tagumpay. Ikalimang buhay. Kamatayan ng luma, pagsilang ng bago.
Dati, malakas ang tinig na hindi kayang tanggapin ng iba. Ngayon, nakatiklop ito sa dibdib, liham para sa sarili. Natutunan ko ang paglago ay hindi palaging isinisigaw. Minsan ito'y katahimikan na nagtatago ng lakas. Ika-anim na buhay. Natutong maging bagyo kahit alon lang sa mata ng iba.
Ako'y pasahero sa gilid, nanonood ng hindi nila makita. Ngunit kung magsasalita ako, hindi na ito sigaw ng tulong, kundi tala ng sariling paglalakbay, ulat ng aral na nahabi. Ikapitong buhay, bumalik ang tinig, hindi na basag, kundi buo. Sa dami ng daan ng puso't isipan, ako ay naiwan. Anino, sugatan, laging nasa hulihan. Ngunit dumating ang sikat ng araw, isang pinto ng bagong simula. Ikawalong buhay, kahit ilang beses mawala, laging may pagbabalik.
Umiikot ang mundo at dati naiwan ako. Ngayon umiikot ako kasama nito. Hindi na lamang blangkong larawan, kundi guhit na kumpleto, bawat linya may saysay. Ang pananatiling nakatigil ay hindi pagkatalo, ito'y pagpili. Siyam na buhay, siyam na hininga, siyam na pagbangon. Bawat isa panimula, hindi wakas.